May nagsabi sa akin, Michael, nakakasira ka pa sa mga low carb community at saka low carb advocate. Kasi ang payat-payat mo na nga, nag one meal a day ka pa. Bullshit ka, wala akong pakialam sa'yo kung saan ka mang fucking community ka bilang. Nasa community ka na nga, ganun pa yung pag-uugali mo. Mapanglait, mapanghusga, inggitero, di ba? Kaya mo lang naman nasabi yan dahil inggitero ka eh. Wala naman ako sinabi sa mga tao na mag one meal a day sila. Sa mga videos ko, nakalagay lang doon. Ganitong oras, ito pagkain ko, one meal a day. Wala naman akong sinabi doon na gayahin nila. Pag nagtatanong nga sila, Michael, paano ba gawin yan? Ang lagi ko lang sinasagot, eh, mag-join kayo sa mga fucking Facebook group na low carb intermittent fasting. O, di ba? Eh di sana kung tinuturuan ko sila mag one meal a day, di sana pagtanong nila kung paano gawin, dapat ang sinagot ko, gayahin nyo ako. O, wala naman, di ba? Inggitero ka kasi kaya mo nasasabi yun. Dahil sa pagkainggit nyo, kaya ako lalong nagba-viral. Sinasabi mo, payat ako. Payat na nga, sobrang payat. Pero yung mga kabataan, sa akin nagtatanong kung ano ba dapat gawin. Meron pa nga naggi-gym. Nagtatanong sa akin ano dapat gawin. Pero ako hindi naman naggi-gym. Eh di sana kung maganda katawan mo, di sana sa kanila sa'yo nagtanong, hindi sa akin. Kaya wala akong mga pakialam sa inyo, fucking bollocks kayo. Ang sinasabi ko sa mga tao, eat real food and wake the fuck up. Yun nga guys, ganun lang yun. Hindi naman siya pinipilit. Mag-fasting ka, mag one meal a day ka. Kaya nga lagi kong sinasagot, join lang kayo sa mga fucking Facebook group na low carb intermittent fasting lifestyle. Kasi doon nyo talaga matututunan. Isa sa mga group na pwede nyong salihan ay Life Without Rice Movement by Uncle Justin. Makikita nyo doon, may nagsishare doon ng mga kinakain nila. Ang laki ng pinayat, sumexy. Tapos grabe mga sakit na pagaling sa normal na pamamaraan lamang. Hindi kagaya nung iniisip nyo na, ay grabe naman si Michael, grabe yung pagdidisiplina. Hindi ganun. Bali kaya ako nagagawa kasi hindi naman talaga ako nagugutom. At magagawa mo lang yun pagka sinunod mo yung mga tinuturo doon sa group. Yun lang guys, maraming maraming salamat. Ang dami nagme-message na natutulungan ko sila, na-inspire. Nagagawa nila nang dahil sa akin. Mga tanga ba yan mga yan nakagaya mo na magme-message pa silang gano'n na natutulungan ko sila. Nakakataba ng puso at na-appreciate ko talaga yun. So guys, thank you.